So ayun, magandang umaga mga kalapatids. Ah, dito tayo sa ating bubungan. Sa muli, hindi tayo nakapag-video kahapon. Ah, dumating kasi yung aking mahal na ina. Pinasyalan tayo at binati tayo ng happy birthday. So ayun mga kalapatids, ah, update ko po kayo. Yung nakaraan, wala pa to. Yung trapdoor natin yan mga kalapatids. Ayan o, may trapdoor na siya. May flooring na rin siya mga kalapatids. Ayan, flooring niya. Tapos ito, yung viewing niya mga kalapatids. Iniisip natin kung ano yung lalagay natin. Kung screen ba na plastic o kaya yung ano, yung yung screen na bakal. Wala akong maisip mga kalapatids. Uh, so yan mga kalapatids, ah, ayan, yung pintuan pa natin. Nag-iisip din ako kung ano ilalagay natin pinto. Kung ano ba, plywood ba o ano, screen din. Tingin ko mas maganda siguro plywood. Yan mga kalapatids. Plywood siguro maganda. Kasi puro screen na siya eh. May screen doon, may screen dito. Para hindi pasok na pasok yung hangin mga kalapatids. Ah, tapos ito, may natitira pa tayong kahoy. Oh. So ngayon mga kalapatids, ang gagawin natin, kakaapak natin ng kakaapak sa bubong, maglalagay tayo ng ano, ng pandikit. Yung silver na didikit sa yero mga kalapatids. Ang daming tulo sa baba. <coughs> Buti hindi nagalit si Missus mga kalapatids. Oh, ayan mga kalapatids. Oh. Ayan, ang ganda ng ating kulungan mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, sa uh, pakita ko naman sa inyo ang ating alagang kalapate. Update tayo ngayon.
So ayan o, sa mga kalapatids, ah, ang ganda ng panahon. Yan, si Haring Araw mga kalapatids. Yan. So ayan mga kalapatids, sa update tayo sa ating alaga. Ito yung mga warriors natin mga kalapatids. Ayan. <coughs> Tatlong buwan pa bago ang laro natin mga kalapatids. Ayan. Tara, baba tayo. Ayan, ayan yung kabuuan ng kulungan natin mga kalapatids. O, diba? Hindi ganun kalaki ang nagastos sa atin dyan mga kalapatid. Eh, hindi kasi tayo sanay gumastos ng malaki. Pero sulit naman. Ayan. Ayan o. Ang ganda ng trapdoor natin mga kalapatids. O, diba? Ayan, yung viewing natin. Hindi naman ganun kadami ng kalapati natin. Pero gumawa tayo ng malaking kulungan mga kalapatids. Ayan, mga bumibisita sa atin. Oh. Sa pinsan ko yan, mga kalapati na yan. So ayan mga kalapatids, sa pakuha natin ang ating mga warriors. Abangan natin. Ayan. Ayan na mga kalapatids. Ito abangan. Ayun no. Ayun na mga kalapatids, yun. Ito na. Wala na. So ayun mga kalapatids, sa nagsibata na nga mga kalapatids. Ayun na sila. Oh. Yan. Yun mga kalapatids. Sa sobrang ganda ng sikat na araw mga kalapatids, sa nakakasilaw mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, baba tayo. Pakita ko sa inyo yung ating bagong binibreed, crossbreed mga kalapatids.
Ayun, mga kalapatids. Ito po iba natin inakay. Ayan, yan po ilalagay natin ito sa ginawa natin kulungan. Ayan, yung mga yan. Iti-training natin yung mga yan doon. Ayan. Ayan. Itong nasa baba mga kalapatids, ito. Ayan, yung ano natin, wega natin, saka yung yung galing sa kumpara natin, pinagpares natin. Iniwalay na natin dito, sila dito. Tapos ang pinares ko dito, kung yung pares doon, saka yung pares, yung checkered na isa, pinares ko dito sa black check. Sa reso natin. Ah, so yun mga kalapatids, pinapakita ko na po sa inyo lahat. Ah, abangan nyo na lang yung upload ko. So ayun mga kalapatids, sa nasa baba na tayo. Ah, tayo ay bibili ng ating patuka. Naubusan na kasi tayo. Yan mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, sa abangan nyo ang upload ko. Ah, yun, so soon. Paalam mga kalapatids.